Ano nga ba ang ibig sabihin ng karatulang yan? Eto, panoorin nyo. So yun, what's up mga ka-orig? Magandang umaga. May isi-share lang ako sa inyo. Base sa pagkakaalam ko lang ha. Yung pagkakaalam ko lang tungkol dyan oh. Ayan oh. Oh. Yan. Caution, please park facing the wall. Yan. Madalas nyo makikita yan dito sa mga parkingan ng ano, basement parking ng mga mall. Madalas nyo makikita yung mga karatula na yan. Ayan oh, ayun, do. Ayan. Ayan, ang sasakyan doon. Ayun, madilim, medyo madilim nga lang. Ayan, nakaharap siya. Pero itong isa, may isa dito yung hindi nakaharap. Ayan oh, nakatalikod. Hindi siguro napansin ng gwardiya yan. Sinisita ng gwardiya yan. Kasi ako minsan na rin akong nasita ng gwardiya pagka ano eh, andyan sila. Pag naaktuhan ka niya sa mga mall. Madalas yan makikita yan, no. Yung karatula na yan. Ang pagkakaalam ko lang dyan, kaya may ganyang karatula yung mga mall. Kasi ang iniiwasan dyan, yung pagkakaalam ko ah, ang iniiwasan lang dyan, pag nakatalikod yung sasakyan, yung mga hindi magandang gawain. Yun, gaya ng mga illegal. Yun ang pagkakaalam ko. Pero ewan ko na lang sa ano, <laughs> sa management kung bakit ganyan. Kasi marami nakikita ang ganyan sa ano eh, mga parkingan ng mall. Kaya ayan yan, mga ano yan. Madalas makikita yan. Yan pagkaalam ko dyan. Kasi pag nakatalikod kasi, gaya niya no, ayan oh. Ayan, gaya yan, dyan, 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 dyan. Ayan yun. Gaya dyan. Pag nakatalikod kasi, siyempre yung mga trunk, andun sa likod. Andun yung mga kargahan, kung ano-anong andun. Hindi makikita kung may ginagawa kang kalukuhan. Kaya kailangan nakapark siya ng paharap para kitang-kita yung likod, para mamonitor ng mga gwardiya. Yun ang pagkakaalam ko ha. Hindi ko naman pinipilit yung pagkakaalam ko. Mag-comment na lang kayo kung ano yung sa alam nyo. Basta yun ang sa pagkakaalam ko. Kaya ganyan siya. Kailangan nakaharap yung likuran sa dito sa labas para kitang-kita ng mga gwardiya, mamonitor nila kung ano yung mga ginagawa ng mga car owner. So yun lang naman ang pagkakaalam ko sa ano na yan. Kaya ganyan yung karatula. So yun, maraming salamat sa panonood. Sana tama ako. Pero tingin ko may points ako doon sa pagkakaalam ko na yan eh. Sa paliwanag ko, alam ko may points ako doon. Comment nyo na lang kung ano yung tingin yung nasa isip nyo, kung ano yung tama, ay mag-comment na lang kayo. Alright, maraming salamat.